Walang anumang dahas ang aking kinagisnan o kahit paghawak ng sandata'y kinatatakutan. Ano lang naman ang meron ako? Pero sa gitna ng pagpapastol at sa aking katahimikan, may kung anong tinig akong narinig na higit pa sa liwangwang ng mundo. Tila, tila may magagawa pala ang isang maliit na ako na akala ko'y hanggang dito na lamang ang aking saysay. Pero dahil sa tinig, hinubog ang aking puso. Hindi ng espada o palasyo, kundi ng isang panalangin. Animoy isang rosas ang umusbong sa gitna ng disyerto, bahaghari bumungad pagkatapos ng bagyo ang nananagaytay sa aking pagkatao. Tanaw ko ang pag-asa sa pag-iisa. At hindi ako nag-iisa na harapin ang hamon nitong buhay dahil handa ang Panginoon na maging saklay kung ako'y matisod at mapilay. At sa bawat ulos ng hangin, sa bawat dagundong ng leon na aking hinarap, o sa isang higanteng malaking katawan na malakas ang sigaw na may espada at kalasag. Suot ko lamang itong tirador. Dito ako'y panatag, hindi dahil sa ako'y matapang, kundi dahil buo ang aking tiwala na kaya kong pabagsakin ang dambuhala.
Ako'y anak ng isang hari, hinubog sa karangyaan, kapangyarihan na di mabali-bali, at ang mag, at ang malaman ng nitong at ang malaman nitong mura kong edad na may isang kakaibang mandirigmang nagpatumba ng dambuhala, ako'y namangha. Pangalan niya nais kong malaman. David ang kanyang pangalan, nagkadaupang palad at ramdam ang kagaanan na sa kaluluwa niya'y natuto akong masumanga. Hindi rin nagtagal, kami mas nagkapalagayan. Wala akong kapatid, pero tinuring ko siyang tunay, nagkasunduan sa harap ng Maykapal na kahit hindi man kaparehong dugo o ng laman, ngunit may iisang pag-ibig na sinumpaan. Binigyan ko siya ng damit, sandata, pana at sinturon, simbolo ng dangal at katapatan na sa isa't isa, ito ay panghabang buhay na kapatiran na hindi mawawala, hindi lilipas kailanman.
Ngunit paghanga ay lumilipas. Napalitan ito ng galit, puot, at paghihinagpis. Mahal na mahal kita ng labis. Ikaw ang kapatid ko sa diwa. Sa katunayan, sa iyo ko nakita ang pag-ibig na hindi kailanman naghahangad ng gantimpala. Pero paano kung ang kamay ng iyong ama na bumubuhay sa iyo ang siyang gustong pumatay sa akin? Na ang lamesang pinagsaluhan pala natin ay may tinatagong sibat sa likod ng bawat pagngiti. Ngunit, pinatunayan mo sa akin na ikaw ay tapat.
Kaya't hindi kita masisisi kung ikaw ay manahimik, pero hindi ka nanahimik.
Sinubukan kong pakiusapan si Ama at sa pagkakataon na iyon ay naniwala, ngunit pinili niya pa rin ang buhagas na ika'y mawala. Wala akong magawa nang malaman kong gusto kang sa kamay niya mawalan ng buhay at hindi ko pinili ang manahimik lang. Hinanap kita kung saan-saan man. Gusto kong sabihin na tumakas ka, tumakbo ka at magtago ka. At nang magkita ang ating mga mata, may kung anong likido ang humalik sa ating mga muka. At sa paghuling pagkakataon ng ating pagkikita, hinagkan kita ng mahigpit na para bang ito na ang huli. At bago magkawalay, sana'y kaawaan mo ang aming lahi dahil naniniwala akong ikaw, David, ang susunod na aming hari. Mula sa pangitain at panaginip na handog ng Diyos, magpakatatag ka dahil ang lahat ng ito ay matatapos. Sapagkat hindi ang ating pag-ibig, hindi ang sinasambit ng ating bibig. Kapatid ko, ang pagmamahal ko sa iyo ay walang makakahigit na anumang pag-ibig ng tao.
Totoo na ang pag-ibig natin ay hindi mahihigitan ng anumang pag-ibig ng babae. Hindi matutumbasan ng anumang pag-ibig sa mundo. Pinagbigkis tayo ng pang- pag-ibig ng Panginoon. Winangi sa pintig ng tibok ng liwanag. Na kahit hanggang sa iyong kamatayan, nanatili pa rin itong pag-irog. Hindi inaagnas itong pangungulila. Hinahanap pa rin kita sa aking mga alaala. Nangako akong magiging hari na salamin ang pag-ibig nating dalawa.
Dahil ang pagkakaibigang ito ay hindi lamang basta isang relasyon, kundi isang inspirasyon.
Na walang makatitibag sa pag-ibig natin kung ang pag-ibig natin ay galing sa Panginoon, na kahit ngayon, ang pag-ibig natin ay hindi mapuputol.
Na kahit noon, Hindi man kadugo, hindi man galing sa isang sinapupunan,
Hindi man isang laman, ngunit may iisang pag-ibig na sinumpaan.
Sa iisang pag-ibig lang ang pinagmulan.
Sa iisang pag-ibig lang ang babalikan.
Ikaw
At ako ay may isang pag-ibig
ng kasaysayan.
Ang pag-ibig ni David
at Jonathan.